Hello guys! Dito tayo, nagluluto tayo. Kaya tayo nagluluto ng pansit ngayon dahil syempre kahit papaano, kahit sa maliit na paraan, makatulong tayo dun sa mga ilang-ilang mga kakilala natin na nasalanta ng baha isang araw. Hindi ako makapagluto kahapon kasi ang hirap ng tubig. Hindi ako makapagbigay ng tulong doon sa mga classmate ni Miguel, yung sa mga magulang ng classmate ng anak ko. Dahil nga mahina ang tubig, at the same time, nag-prepare ako para doon sa mga order ko. So ngayon lang ako na medyo na bakante, kaya ngayon lang tayo makakapagluto para doon sa ano, sa mga ano na ano ng bagyo, ng baha yun, sa lanta. So dito tayo ngayon, sinusubukan natin ngayon yung binigay sa akin camera ng hipag ko na Canon PowerShot V10. Hindi ko to binlog para magyabang o kung ano man. Binablog ko to para lang matesting ko itong <laughs> camera to. Para malaman ko rin kung anong kapasidad nitong camera to. So far nakapatong na siya ngayon. Naghanap pa ako ng tripod na merong ano. Hindi rin ako nag-vlog para magbigay ng tulong, para magyabang. Never kong gagawin yun. Kaya ako lang to, dinodocument ko lang to para lang wala lang, may mapanood ba ako in the near future kung sakali man, di ba? Ang sarap kaya nun yung ginagawa ko dun sa mga anak ko. Yung panganay ko, yung bunso ko, binibidyo ko siya ng para sa personal ko lang. Tsaka tandaan nyo, hindi ako nag-vlog ng ganito para ipagyabang at para kumita. Hindi pa po kumikita channel ko. <laughs> At wala po akong planong gamitin ng mga platform na ganyan na tutulong, bibidyoan mo tapos tutulong ka. Hindi po. Hindi ko po ginagawa yun. Ngayon lang kasi gusto ko lang ma-testing talaga yung camera. Kung anong quality kapag ka in-upload na siya sa mga social media. So ngayon nagigisa tayo ng baboy. So yan, nagigisa tayo. Diba? Hindi natin tinipid yan ha. Baka sabihin nyo, porket bibigay ko lang yan, tinipid ko yan. <laughs> Di yan. Tapos yan ang gulay natin. So syempre, pinalambot ko na yung pansit. So mamaya makikita nyo pa paano natin babalot to, tsaka paano natin ibibigay. Actually, may kasama pa itong Shanghai. Mamaya ko na rin papakita, okay?
So ayan guys. <clears throat> Lutuin muna natin yung kaldo. Ang ibibigay nga pala natin is pansit bihon, di ba? Siyempre para kahit papaano makaibsan ng gutom nila dahil nasa school sila ngayon, doon sila nagsasama-sama. Nabasa ko lang yun sa group chat namin sa school. Kaya naisipan ko at naming mag-asawa na sige, pagluto natin sila ng pansit, total wala naman tayo masyadong gagawin ngayong araw na to. At kahit papaano, di ba, makatulong tayo na kahit sa maliit na paraan o kahit sa maliit na bagay, makatulong pa rin tayo, di ba? Simple, yung act of kindness, malaking bagay na yun, di ba? So mamaya, balikan ko kayo kapag ka babalot na namin. Ilalagay ko lang pala to sa plastic lang para sila na magdi-distribute kung sino. Actually, dalawang pamilya lang naman yung gusto kong tulungan doon na ano. Eh, ang dapat pala namin tutulungan o mabibigyan ng konting tulong. Pero sabi ko nga, eh bakit hindi pa natin damihan para, I mean, hindi naman ganun karami, hindi rin naman ganun kakonti. Kumbaga makapag-share pa rin sa iba. Kaya dinagdagan ko na rin siya. So ayan guys, lapit na tayo makatapos ng pagluluto. Ito na yung ating pansit bihon. Diba? Konti lang yan, pero marami na mapapakain to. Siguro mga tansya ko, mga isa't kalahating kilo to. Yan. So naka-ready na rin yung sahog natin. Andyan, isi-separate ko na lang siya. So paano guys? Let's go!
So ayun guys, tapos na tayo magbalot ng pansit. Puntahan natin yung Shanghai na niluluto ko. So nagluluto tayo ng Shanghai. Para ibigay natin doon sa mga magulang o doon sa mga classmate ng anak ko. Yan, para sa kanila na yan. Tapos yung pansit, paghati-hatian na lang nila kung sino ang bibiyayaan. Thank you. At pasensya na rin, yun lang nakayanan ng RM Kitchen at ng inyong lingkod. So, ayun na nga guys, no, tapos na natin iluto to. Itong Shanghai na to, special to para doon sa mga classmate ni Migo na pagbibigyan natin. Tapos yung mga pansit natin na ano, na nagawa is ano, maabot lang siya ng 15, pero marami na rin, 15 tao na rin ang kahit papaano mabubusog niyan. Di ba? So, sana may matuwa at sana merong kahit papaano na mabusog or maibsan ang gutom nila. Hindi man na ako makatulong ng ganong kalaki, pero kahit papaano, pinipilit ko makatulong or makibaka dun sa mga nasalanta ng bagyo kasi naranasan din namin yan dati, yung binaha kami. Tapos, pero that time naman marami naman tulong na dumating din sa amin, kaya binabalik ko lang din kahit sa maliit na paraan yung pagtulong na binibigay ko ngayon. So, sana makatulong at sana ligtas po ang lahat ng naabot ng baha ngayon. So, hindi ko to ulitin ko, hindi ko to po ginagawa itong vlog na to para magyabang or kahit na anong masamang or negative na vibes. Ginagawa ko to para positive lang tayo, di ba? Para makatulong tayo. Dahil alam ko ang pakiramdam ng wala. So, paano? Hanggang sa muli! Paalam! Babush!